So yun guys, no, good morning. <laughs> Dito. Dito. Iikot yan doon. Aalis ako. Taong palengke. Ayun, nagmamadali ako. <laughs> Ganyan siya pagka nakita niyo na ako sa labas. Kaya gising ko lang alas onse. Bili akong pandesal. Sasama kasi yan eh. Sasama na natin. No, magdag. Late na naman ako nagising. Pamasahe kasi ako. So, kasi yung gagong aso talaga yung tinangay na naman yung tsinelas ko. Tsinelas yun ni mami ah. Tinangay na naman ng aso. Ayun, na nasa harap na naman si Rakki pumwesto. Nasa harap, be. Nagdadrive ako, be. Hindi ko na matuturuan ito mamaya pagka dating sa bahay, mabubusog na. May tinuturo ako sa kanyang tricks eh. Huwag muna, be. Tulog ka muna, be. Nagdadrive ako, mababangga tayo. Ilalagay ako ng isang camera para makita nyo na ano, bumaba siya susunod sa akin. On ko yung isang camera.
Kaya nasa ulo ko. Basta pagka bumaba ako ng motor, bababa din yan. Ay, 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 si Rakki. Ay, may camera pala sa harap. Ang bike namin, upo na yan. Sa harap na yung pupwesto. Tubig pala, be. Nasa harap sa naman ni Bella. Angas ni Rakki, oh. Ganda ng sunod niya sa akin. Tuwan-tuwa yung nakasunod eh. Tuwan-tuwa yung nakasunod eh. Tangina, sana nakuha nung camera guys. Ang ganda. Ganda nung habol niya sa akin. Ganda nung habol ni Rakki, oh. Sana nakuha ng camera.
So ayun guys, nasa bahay na kami. Nasa labas lang siya pero dadaan ng bintana. Shortcut yan sa bintana. Kainin na rin natin yung girlfriend ni Rakki. Binilang ko siya ng ano, girlfriend niya. Para hindi siya naboboring. Dati hindi ito kumakain. Mailap yun, mailap. Pero maano yan. Dahan-dahan natin tinuturuan. Pero hindi siya ganun ka ano, ka bibo, katulad ni Rakki. Kasi ano ito eh, may edad na nung binili natin. Ang purpose ko lang para kasama ni Rakki. Pero matut matuturuan natin to. Come here, Floki. Floki, come here. Floki, come here. Floki, come here. Ah, ayan na, lumalapit na siya. Tignan mo si Rakki, oh. Rakki, come here. Ah. Floki, marunong ka na lumipad, di ba? Konti. Alam ko. Kita ko yung ebidensya eh. Ang gulo ng ano eh. Rakki, up. Oh, Floki, come here. Na. Oh, kita mo? Hindi na siya. Balik doon. Balik doon. Oh, Rakki. Rakki. Rakki, come here. Rakki, come here. Go back. Doon, doon. Rakki, turn, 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 turn. Good bird. Galing ni Rakki, no?